Hello guys, ako nga pala si Yancy Rimando. Yan, ito ang aking truck. Uh, tumirik kami dahil nawala ng kuryente ang aming uh, battery at sira isang battery namin at alternator. Ngayon, uh, nandito kami sa Blumentritt kung saan uh, nag-deliver kami. Ito pala ang diferensya ng uh, uh, computer box. Computer box, no, boss? Sa hawak ko ngayon, masela masyado to. Kaya panoorin nyo mga kaibigan ang video kapag once na may diferensya ang ating sasakyan at gaano kaselan. Yan. Ah, magandang umaga, ah, hapon sir. Ma'am, ito po yung alternator. Ah, pinalitan po ng bago to. Ah, nirewind, nirewind, no? Nirewind kasi nasunog yung ah, loob. Kaya bago na to. Yan. Magkano yung alternator? Magkano yung bago?
six thousand. Kasama na lahat yun.
Si Ayun, six thousand to.
Pati labor.
Kasama na gawa sa kalabor. Ito si boss, ang gumawa. Yan. Kasi itong fan belt ng uh, power steering. Ito ah. Pakita nga boss. Oh.
Ayan o, mabitak na.
Yan, bitak na lahat. Yan. At saka ito yung sa alternator saka sa
Sa alternator. Ano, bungi na oh.
yan, sa makina. Ah, kailangan ma, ma, ayan, kailangan mapalitan niya kasi delikado na maaaring ano, mawala ng preno.
Power steering. Oo.
Maaaring mawala kami ng preno. Kaya ipapaka
Kasi itong isa sa manibela, titigas sa manibela mo.
ayun. Kaya yan, ayun ang pinagawa namin dito. Dito sa, sa matulugan na to?
Blumentritt, Calamba.
Blumentritt, Calamba. Yan. Ah, uh, boss, ito po yung may diferensyang battery natin. Yan. Ah, uh, sabi ng gumawa, kapag once na itong battery ay may sira at yung isa wala, masisira po yung alternator natin dahil mag-overcharge. Kaya masusunog yung uh, alternator. Ayan ang sinabi niya. Kaya, kaya ito may diferensya, kaya yun, apektuhan yung alternator natin. Pero sabi naman, masisira naman yung katagalan. At saka pag once nasira na yan, at di na po yung tumatakbo yung battery at wala nang ano, kuryente ang alternator, epektado na po yung, uh, yung flasher, makina, ilaw. Mamamatay ng kusa at hindi na tatakbo. Ganun pala ang uh, epektado ng ating battery kapag once na sira ang battery, mas uh, ganito yung uh, kalagayan ng computer box. Tama ba, boss? Uh, masyado maselan po. Yan. Yan, ngayon mga kaibigan, sana mabigay konting aral at saka hindi lang po uh, may problema. Lagi checkin natin ang sasakyan kagaya ng fan belt at saka yung power steering fan belt. Kapag once na checkin nyo rin kasi kapag once na nasira ang ating fan belt dito sa alternator, nag-iikutan, maaaring apektuha, epektuhan na mawalan ka ng preno at control sa pan, uh, power steering, titigas sa manibela. Yan. O, hanggang dito lang mga kaibigan at maraming salamat sa panonood. Sana makapagbigay tip at konting aral ang aking video. At maraming salamat sa inyo.